Ang pagpapainom natin ng gamot sa ating kambing. So, pakikita mo ngayon yung puwet niya. Ito yung gamit ko. So, yung kambing na ginamot namin day 3, tingnan naman, medyo pawala na. Kaya, tuloy-tuloy lang.
O pag pinainom ni Papa mo, ah.
Naka-play. Gamot, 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 gamot.
Bagta pa susunod na.
Ito po ay 1 month mahigit na tong kambing na to. Isa pa. Isa pa eh. May ibos na ito eh.
Ay, dapat i-concentrate mo kung malatamod din. Bakit? O, dito ka tabi ko. Halika. Dito ka, ani, tabi mama. O, dito ka, picture kayo ng goat. Dito ka, oh.
Last. Post mo.
Last na.
Post, ah, stop.
I-post picture.
Yeah.
Ito.
Okay. Bulos mo, bulos mo. Okay, bulos mo.
Okay.
Uwi na, uwi na. Yan.
Okay.
Oh, bye-bye. Ayun, medyo malusog na rin. Ayun siya.
Hindi pa rin talaga tayo makakapagpastol ng ating mga kambing. Ayan. Madilim pa rin po ang kalangitan. At ayan po, hindi rin makapagbilad ng palay yung mga nauna nang nag-harvest. Ayan. Kawawa naman po yung mga palay namin na nakahiga na hindi pa na-harvest. Ayun si Mister Wawalis na may kambing.